Makulimlim. Umulan kanina. Hello guys, kumusta kayong lahat? Ay, matatapon yung... Magtatanim ako ng ano, ng kalabasa. Dito sa bayan. Magtatanim ako. Wala ako dun sa ano, sa, sa uma, sa ano, sa baryo. Wala ako. Nandito ako sa bayan. Magtatanim ako dito sa tabi ng bahay namin. Itong bakanting lote. Oh, madamo na oh. Sa pinsan ko to. Bali, may tanim na ako. May tanim na akong talong. Ito, talong. Marami ng bunga oh. Madalas na ito makuhaan ng bunga. Maharvestan. Ayun pa yung sa kabila. Yun. Kaya lang, minsan nauunahan. Nauunahan ng iba. Yung ibang namimitas. Yung bang hindi nagtanim, siya yung namimitas. Yan. Nauunahan minsan. Kasi walang bakod eh. Itong loteng ito walang bakod. Tapos mayroon pa dito papaya pero walang bunga. Mayroon, mayroon dito maliit oh. Ayan, bunga. Yun, may talong yun. May bunga din. Ayun. May mga bunga. Ayun yung may malaki oh. Ayun. Yung ibang ano, yung, yung tinatanim kong yung galing sa ano, sa baryo, sa taniman ko doon, dinadala ko dito yung iba. Yung kaya lang namamatay kasi nga minsan yung mga ano, yung mga aso dito tumatae, ginagawang C R to. Tatanim ko muna to. Kalab-, kala-, kalabasa guys, kalabasa. Yan, tatanim ko. Hahanap tayo ng matataniman. Kasi mas gusto nila yung madamo eh. Hindi katulad doon sa tinataniman ko, walang damo. Malinis, kaya ayaw tumubo. Kaya ito, dito ko iano kasi may maraming damo. Matataas yung damo. Inano ko to eh. Binabawasan ko ng damo dito. Saglit, tatanim natin. Hanapan natin ng pwesto. Guys, yung bagong silip pala ngayon, please subscribe. Saka, lagi nyo panonoodin yung aking video. Yung aking ina-upload. Thank you doon sa mga bagong subscriber pala ngayon. Uh, nung nakarang araw. Thank you, thank you sa inyo. Ididirekta ko na lang yung buto eh, sa lupa.
Natumba na yung aking ano, okra. Ganyan nyo. Oh. Pipitasin natin yung bunga. Yan. Natutumba na. May bunga eh. Ito pinaano ko, pinagugulang para mayroon pantanim ulit. Ito mayroon din dito. Ayan oh. Ayan. Pipitasin natin. Pero eh, ano lang, ilang ba piraso? Dadalawa lang to. Eh, ano ko to eh, binabawbaw ko sa ano, si babaw ng kanin pag nagsasaing. Ay, nahulog.
Yan, dalawa oh. Meron pa dito maliit. Kukuhanin ta na lang. Ah. Uy, may bayabas doon. Sa may bunga. Nakatatlo tayo guys oh. Ang okra. Bali, ilalagay ko na lang sa ibabaw ng kanin eh, pag nagsasaing. Sabi, ilalagay ko lang dito. Ito pinagugulang ko eh, ano, magulang na. Meron din doon isa. Pinagugulang ko rin. Meron ako dito ano, ampalaya. Bali namumulaklak na. Ayan. Ang ampalaya ko. Nag-uumpisa na mamunga guys eh. Ayan oh. Nag-uumpisa na. Pero lusog oh. Madilim. Makulimlim kasi. Galing pa lang sa ulan, katatapos pa lang ng ulan. Yung talong ko. Ayan, may bunga oh. Ayan, may bunga. Daming bunga guys. Marami. Yan, maraming bunga guys oh. Ah. Kaya lang nauunahan minsan. Pero mas madalas nauuna. May unang pumipitas. Ayan pa, nakatago. Yan, ang cook, ang ano, ampalaya. Yan, ampalaya. Unang bunga niya, oh, guys, oh. Saan ba? Ayan, maliit pa, oh. Hindi pa ibubulaklak. Ito pa, oh. Ayan. Ibubulaklak pa lang, pero bunga na yan. Bugs, oh. Kumakain ng dahon. Ayun, pang ibang talong ko, oh. May bunga na, oh. Ayan, malalaki na. Ayan. Yung iba namatay, eh. Yung ibang, ano, eh, talong, eh. Meron ditong ano, guys.
Mayroon dito bayabas, oh, hinog na, oh. Yan, ito, oh. Ayan, oh. Yung isa. Hinog na to, eh. Ayan, oh. Oo. Hindi pa to. Pero sa taas, eh, mga bunga, mga hinog. Kaya lang nakakatamad akyatin kasi mabasa, basa. Basa pa. Dahil nga sa ulan. Tayo sa ilalim ng ano, sa ilalim ng papa, ano na, <laughs> sa ilalim ng bayabas at saka guyabano. Ito. Guyabano to, ito sa, sa ano, ilalim. Magkatabi ng bayabas. Ang init kahit umulan. Nandito ano, bunga ng, bunga ng ano, ube. Ayan o. Bunga ng ube. Ito pala yung nakikita kong ube na ano, bunga. Ito, banano. Ayan, banano. Guyabano pala, guyabano. Banano kasi sa amin to eh. Ito, banano sa amin. Ang tawag. Wala, wala pang ano. Yung itong bayabas na to, yung nauunahan eh. Daming po, ang daming nangunguha eh. Itong bayabas. Daming nangunguha, kaya wala. Oh. Wala, walang bunga sa taas yung ano, bayabas. Walang bunga, nauunahan tayo guys. Minsan naman, ang dami, daming bunga. Daming hinog, ngayon wala na. Meron din nag-iisa-isa doon, kaya lang basa eh. Ito guys, herbal to eh. Di ba serpentina sa English? O sa, sa amin naman ito ang tawag, kalibre. Ibig sabihin ng kalibre, libre. O libre siya, nalilibre yung buhay. Kaya ang tawag sa amin ito, kalibre or serpentina. Daming benepisyo to, iba daming ano, uh, benepisyo sa ano, sa tiyan, sa sugar, pampababa ng sugar, o yung mga, mga diabetes, ganyan.
Silong ulit tayo. <laughs> Ayan yung isang ano, isa rin guyabano. Nung una namumunga. Nung unang bunga niya, dami. Ay, may bunga pala doon sa taas. May bunga. Dadalawa yung nakita ko. Nung una dyan, yung unang bunga niya, ang dami. Ang daming bunga. Kaya lang, ano siya, hindi maganda. May mga ano, may mga insekto, ano to, yung nangingitim, yung loob. Pero yung balat niya maganda. Ewan ko lang ngayon kung maganda yung bunga niya ngayon. Oh, mayroon na. May bano sa taas. Tanim niya ng nanay ko nung nabubuhay pa. Itong bayabas, tanim na ito ng kapatid ko. Ito. Mga bayabas, kapatid, ah, tanim ng kapatid ko. Okay guys, nandito muna tayo sa ano, sa bayan. Malapit ang pitasin yung aking talong. Okay guys, thank you sa mga bagong subscribers. Thank you sa panonood nyo. Yung maliit lang yung aking garden dito. Kasi hindi ko manok kasi nga tinataihan ng ano eh, mga pupo ng aso, pusa dito. Kaya hindi ako makapag-garden ng ayos. Tsaka siyempre madamo rin. Mas maganda yung kalabasa, yung itinanim kong kalabasa. Mas maganda rito kalabasa. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. God bless sa ating lahat. Bye-bye.